Gusto mo ba na ikaw ay hanap-hanapin ng taong mahal mo? Malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. Yung ikaw at ikaw lamang ang hanap-hanapin niya. Kahit gaano pa siya kabisi at kahit anong gawin niya, ay ikaw palagi ang uunahin niya. Kaya kung gusto mo ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, basta gawin ito bago ka matulog. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng larawan ng target. Malaki o maliit na larawan ay pwedeng gamitin. At kumuha ka ng panulat kahit anong kulay. At isulat sa likod ng larawan niya ang kanyang pangalan at apelyido ng tatlong beses. At pagkatapos, hawakan ang larawan niya, hawakan ito sa dalawang kamay mo, ilapit sa baba mo, pakaisipin mo siya ng mabuti at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido niya, ako lamang ang hanap-hanapin mo bawat minuto. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos ay halikan mo ng isang beses ang larawan niya. At pagkatapos ay ilagay ito sa loob ng punda ng unan mo at uunanan mo ito buong magdamag. Kinabukasan, kung hindi ito safe sa unan mo sa tuwing ikaw ay aalis, pwedeng kunin ang larawan niya at itago sa safe na walang makakakita at makakaalam. At sa tuwing ikaw ay matutulog, ibalik lamang ang larawan niya, ibulong mo muna ang spell, tsaka ilagay sa unan mo at uunanan mo ito gabi-gabi. At paniguradong hanap-hanapin ka niya bawat minuto, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. At ikaw palagi ang uunahin niya, kahit anong busy niya. Basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. At huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin at hilingin ng buong puso. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.